Hello mga palangga, nagpainit na tayo ng apoy. Ang ating ulam for today is um, paksiw na tulingan. Ito, let's do it na. Lagay na natin ang ating garlic. Nagpainit na ako ng mantika. Hindi ko na ho, mga palangga, ipi, ipinakita yung pag ano ko ng gulay. Ang paggayat. Kaya, ayun. Ang bilis mag-brown, mag-brown ng ating bawang langga kasi tinagalan ko yung pag-init ng ano. Lagay ng sibuyas. Sandamakmak. Yan o, bilis mag-brown. Mahina lang po ang apoy natin mga palangga. Ganun ako mag, ano, magluto ng paksiw na tulingan. Para wala langsa, di ba? At ihalo ko na rin ang ating luya. Yun ang bango, oh. Combine lang natin siya kaunti at pwede na natin ilagay ang ating isda. Yun sana yung malaking ano ang gagamitin ko, oh. Pero okay na yan. Kasya na yan dyan. Ayan, hugasan natin maigi ang ating tulingan na isda. Yun, oh, ulo, oh. Para lang din siyang adobo style. Ayun. Dalawa ang aking niluto. Ayan, ayan, ayan siya. Mahina lang ang ating apoy. At mag-add na rin ako dito sa itaas ng luya. Ayan, oh. May luya tayo sa ilalim, may luya din tayo sa itaas. At mag-add na ako ng water. Nasaan na ba yung ano ko? Ay, tasa.
Ayun, isang tasang tubig. Okay. At mag-add tayo dito ng pinakamaanghang na Datu Puti. Suka at tuyo. Mm-hmm. Ayan, no. Pero may tubig siya dyan kalahati. Ayun. At hayaan na natin siya dyan kumulo at kumaunti ang tubig. Tsaka may mga hiniwa din tayong sibuyas na pang last natin i-sahog. Ganon, dinidesign, design ko yan sa paksiw. Naggayat tayo ng pabilog na pabilog na para sa ating panglas na menu. <laughs> Di pa tayo naglagay dyan ng, ng mga asin ha. Mag-add na tayo ng ano dyan. <clears throat> Seasoning. Um, ito. Bell pepper. And, um, nasaan na ba yung pamintang buo ko? Wala akong pamintang buo. Naubos na pala. Hindi ako nakapamili. Asin. Or pwede rin magic sarap kung meron kayo. At dahon laurel. Tsaka may maanghang tayong spicy sili. Haba. Sandali lang guys. Kukunin ko lang yung dahon. Ang ano. Nakatabi kasi. Siya, siya, siya. Kailangan tanggal ng mga noodles. Nag-i-stock ako ng noodles sa bahay. In case man magutom. Hindi, may noodles kang kukutkutin. O, diba? Ayan o, dahon laurel. Sabi daw nila, eh, ganun-ganun daw yung dahon laurel. Putol-putulin.
Okay. Para mabango siya. Pailalim natin. Dandahan lang natin yung ano natin. Baka maano yung isda, madurog. Mas maganda nga dyan magluto sa palayok eh. Ayan. Pinasingaw lang natin sa gilid. And siling haba. Maglagay na tayo. Ah, nire- para hindi masira yung siling haba natin, nilalagay ko sa freezer. Para hindi siya masira. Tanggalan ko lang siya ng tangkay or ulo. Yung ano ng sili. Ayun. Ayun oh, apat. Anghang na yan. Pero dagdagan pa natin yan. Mm. Isa pa. Kasi mag-a-add naman tayo pang last ng brown sugar. Okay, takpan na natin mga palangga. Back natin mamaya. Ayan ang mga palangga, ang ating paksiw. Binuksan na natin. Tingnan natin. At tikman din natin ang lasa. Mag, ano na rin to, forty minutes. Tsaka gilid-gilid lang ho yung galaw ko kasi baka madurog yung isda. Tikman nga natin. Ayan oh, may maliit lang ang apoy ko talaga, as in nasa medium. Not medium, small na yata yan. Kasi para dandahan siya, para tanggal ang langsa. Tikman natin mga palangga, kuha tayo ng kutsara. Gusto ko kasi maubos ang sabaw nito. Tuyo ang gusto ko niyan. Abang, anghang. Inom muna ako tubig. Manghang siya. Masyado, nadami yata. Tsaka hindi ko pa pala siya nalagyan ng brown sugar. Ayan. Nahina lang apoy natin at mamaya na natin siya lagyan ng brown sugar. Maglalagay na kaya ako dalawa lang. Para sumipsip na yung ano, yung lasa niya. <laughs> Habang tayo nagluluto, naglalaba din tayo. Naglilinis, naghuhugas ng plato. Uy, ayun oh. White sugar ang nalagay ko. Wala tayong brown. Naubusan tayo ng brown sugar. Kaya white sugar, pwede naman yun.
Para mag-sweet and sour like adobo, ano. Yan, balikan natin hanggang mamaya. Tingnan natin ang lasa. Muna natin siya mapalangga. At okay na yung panglasa. Pero lalasan pa rin natin mamaya. Ayan nga mga palangga, maraming salamat pala sa mga nag-support sa akin. Uh, maraming maraming salamat. Mabuhay kayo and God bless you to all. At saka kinocongrats ko ulit yung mga nanalo sa palaro ko. Congratulations. Ayan, at saka um, uh, lahat kayo welcome kayo sa bahay at palaro ko. We love you all guys. Ayan. At saka balikan natin ito mamaya ang ating niluluto ha. Don't forget din mga palangga ha, na i-share, i-like ang aking channel. Please subscribe my channel, Judy Tanaka po. And don't forget, i-click ang hit bell button below para ma-notify kayo mga palangga sa mga bagong upload ko. Ayan, like this. May luto tayo ngayon na uh, paksiw na tulingan. Ayan, kumukulo-kulo pa, mamaya pa yan mga palangga. Antayin natin maluto. Mga palangga, ang ating um, paksiw na tulingan. Ayan, mm, kumukulo-kulo oh. Hindi natin siya ginalaw dyan para hindi madurog ang isda natin. Hinayaan ko siya munang buksan para uh, makita natin yung sabaw niya. Gusto ko kasi guys, masipit talaga yung sabaw niya. Ayan oh. Mm, looks yummy. Ayan mga palangga, tingnan natin ang ating niluto. Buksan natin. Oops. Uh-huh. Tingnan natin ang ating ano. Dandahan lang, sa gilid-gilid lang tayo mag ano. Kasi baka mamaya eh, di ba? Masira ang ating ang ating ano dyan. Madurog ang isda. Mhm. Look, yummy na talaga. Kuha tayo ng kutsara. Eh, ano natin? Tikman natin ang lasa. Okay. Transfer natin sa kutsara. Tikman natin mga palangga. Mmm. Yeah, very good na. Ang sarap. Yummy, yummy, yummy mga palangga. Mm-hmm. Mapapasarap, mapapakanin na talaga mga.
Ang sarap. Pero gusto ko talaga siya mga palangga, maubos yung sabaw niya. Yung, ano lang ito yung ano ko, yung kawali ko eh. Yung hindi siya malalim, malalim yung ano niya. Kaya gusto ko masipsip yung sabaw nito. Ayan, takpan lang natin siya dyan mga palangga. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa panonood. I love you, love you mga palangga.
Mga palangga,
Ang nangyari sa ating um, paksiw na tulingan. Ayan. Mahilig talaga ako maglas ng mga pambilog-bilog decoration. Kahit na iginisa na natin. Ayan, nag-change rin ako ng kawali. Ayan. Look yummy na mga palangga. Habang ako'y naglalaba at tinitingnan-tingnan ko ito, mahina lang ang aking apoy. Ayan, oh. Mm. Tatakpan muna natin siya at mamaya natin tingnan mga palangga. Ayan, oh. Tinakpan ko muna siya. Hello mga palangga, ito na po ang ating um, niluto natin na paksiw na tulingan. Yan, let's go eat na mga palangga. Ready na ba kayo dyan? May kanin na po ba kayo dyan? Ayan, oh. Tuyong-tuyo ang ating um, paksiw na tulingan. So, yummy mga palangga. Ayan, um, dito tayo sa table ngayon. Magre-ready na rin ako ng kanin. Sabayan niyo ako mga palangga. Thank Lord and Jesus. Maraming salamat po sa pagkain ibinigay po ninyo. Thank you, thank you po. I love you, Papa Jesus. In Jesus' name we pray. Amen and amen, Father God. Let's go na mga palangga. Mag-iinit pa ako ng kanin. At kayo rin na, sabay niyo ako. Ang unang subo ay para sa inyo. Mmm, yummy, mga palangga. Love you all and God bless sa inyong lahat.
You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need.